At mga kaibigan. Saan man po kayo ngayon naroroon sa sulok ng mundo, sana'y nasa mala, maayos ang inyong kalagayan. Sana'y malusog at malakas ang inyong mga pangangatawan sa mga oras na ito, mga kapatid at mga kaibigan. Nandito na naman po tayo, nagbabalik upang ipangaral ang salita ng Diyos sa buong mundo. Dahil ito po ang inuutos sa atin ng ating Panginoong Diyos na ipangaral ang kanyang salita sa lahat ng bansa, sa lahat ng naaabot ng live natin ngayon, ngayong umagang ito. God bless po sa inyong lahat. Sana ipagpalain kayo ng Diyos. Una po, unang-una sa lahat, ito talaga ang malasakit namin na i-share ang mabuting balita sa inyong lahat. Mateo chapter twenty-eight verse eighteen hanggang twenty. Ang sabi sa verse eighteen, lahat ng kapamahalaan, lahat ng kapangyarihan, lahat ng otoridad ay ipinagkaloob at ipinagkatiwala ng Diyos kay Jesucristo. Ang magligtas at maghusga ay ipinagkatiwala na ng Diyos kay Jesus Christ.
Di ang di paasa, di ko kadaog.
Kasi yun talaga ang kailangan dyan, mga kaibigan.
Wala ko alsa. Ah, adi di ko kalsa.
Sabi sa sabi sa ano, sabi sa nineteen,
Wag kay kaya ba nimo? Kaya nimo kay bata pa ka? Kaya. At daog nimo.
sabi sa nineteen,
Hmm. Di man ito siya. Adi man ko pumusangka.
ipangaral ang salita ng Diyos sa lahat ng bansa at gawing alagad ko ang mga bansa at bautismuhan sila sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo at turuang sumunod sa utos ng Diyos.
Ikaw musangka. Di ko musangka.
Bago, su-, bago sumunod ang isang tao o isang mananampalataya sa utos ng Diyos, kailangan muna niyang tumanggap at sumampalataya sa ating bugtong na anak na si Jesucristo para magkamit siya ng buhay na walang hanggan. Unang step para magkamit ng buhay na walang hanggan, una, aminin mo na ikaw ay makasalanan. Pangalawa, pagsisihan ang lahat ng ating mga nagawang pagkakasala. Pangatlo, buksan ang ating puso. Tanggapin si Jesus Christ. Papasukin si Jesus Christ. Sampalatayanan si Jesus Christ bilang ating Diyos at tagapagligtas. Matapos sumampalataya at tumanggap sa ating Panginoong Kristo, sabi sa, sa Juan one dose, lahat ng tumanggap at sumampalataya sa ating Panginoong Kristo ay binigyan ng karapatan ng ating Panginoong Kristo na tawagin ang Diyos na Ama. Mayroon na tayong karapatan na tawagin ang ating Diyos na Ama dahil tayo ay tumanggap at sumampalataya kay Jesus Christ at tayo ay ligtas na sa pamamagitan ng pananampalataya. Mga kapatid at mga kaibigan, sabi sa Juan tres eighteen, lahat ng sumampalataya at tumanggap sa Panginoong Kristo ay sila ay nakakatawid na mula sa kaparusahan patungo doon sa buhay na walang hanggan. Sila ay hindi na kailanman makakaranas ng hatol mula sa ating Panginoong Kristo. Sila ay wala ng hatol. Hindi na sila mapupunta doon sa impyerno. Subalit ang ayaw tumanggap at ayaw sumampalataya sa ating Panginoong Kristo, sila ay hinatulan na. Ayon sa Juan tres eighteen. Lahat ng hindi tumanggap at hindi sumampalataya sa ating Panginoong Kristo, sila ay hinatulan na. Bakit? Itinakwil nila ang alok ng ating Panginoong Kristo na kaligtasan, na sana'y pag tinanggap nila yon ay hindi sila mapapahamak. Sa halip ay mapapabuti pa ang kanilang buhay. Subalit, tinanggihan nila ang opportunity, ang biyaya, ang kaligtasan na inaalok ng ating Panginoong Kristo sa bawat isa. Mas pinili pa nila ang makamundong pamumuhay, ang makalamang pamumuhay, ang kalaswaan, ang kalayawan ng mundong ito. Iyon ang nakakalungkot, kaibigan. Pero alam nyo ba, ang mundong ito ay malapit nang magtatapos. Malapit na itong magwakas ang mundong ito. Kaunting panahon na lamang.
At gagawa ang ating Panginoong Jesucristo ng panibagong mundo. Lahat ng mga bagay dito sa mundong ito ay malulusaw, mawawala, matutupok sa pamamagitan ng apoy. Yan ang magiging malagim na wakas ng mundong ito. Sa mga ayaw magbago at nanatiling matigas ang kanilang puso at ayaw tumanggap sa ating Panginoong Jesucristo. Mag-isip-isip kayo mga kapatid at mga kaibigan. Dahil ang buhay natin dito sa lupa ay walang assurance, walang katiyakan. Marahil buhay ka ngayon, kumikilos ka ngayon, kumakain ka, nagtatrabaho ka. Pero, halimbawa, kung bigla kang binawian ng hiram mong buhay tapos hindi ka nakapaghanda, paano? Paano na? Ano na ang magiging kahinatnan nun, mga kapatid at mga kaibigan? Siguraduhin natin ang ating buhay. Siguraduhin natin ang ating kaligtasan habang may chance pa. Habang pwede ko pang magdesisyon. Habang pwede ko pang magpasya sa buhay mo. Nasa kamay mo ngayon ang desisyon kung gusto mong maligtas o gusto mong mapahamak. Nasa sayo yan, kapatid, kaibigan. Pero gusto, kung gusto mong magkaroon ng buhay na walang hanggan, tanggapin mo ang Panginoong Jesucristo. Pagsisihan lahat ng kasalanan. Huwag nang balikan. Huwag nang isiping mag, mag-commit pa ng pagkakasala ulit. Dahil wala nang panibagong hain para linisin ang lahat ng ating mga kasalanan. Minsan lang inalay ni Jesus Christ ang kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo. At yun ay sapat na para linisin ang lahat ng ating mga pagkakasala. Juan tres disisais, gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan. Kaya isinugo niya ang kanyang bugtong na anak. Para sa anong kadahilanan? Para linisin ang lahat ng ating mga pagkakasala. Para linisin ang lahat ng ating karumihan. Para wakasan ang lagim ng kamatayan. Wala nang kapangyarihan ng kamatayan ngayon dahil tapos na. Tinapos na ni Jesus Christ doon sa Kalbaryo ang sumpa ng kamatayan na ginawa ni Satanas doon sa Garden of Eden, doon sa dalawang tao. Simpleng utos na iniutos ng Diyos na huwag kayong kumain sa prutas ng kaalaman at mabuti. Subalit hindi sila sumunod. Mas pinili pa nila ang Pangarapin ang maging matalino. Pangarapin ang magiging parang magiging parang Diyos, pero hindi naman Diyos dahil tao lang sila. Dahil sa kanilang pangarap, dahil sa kanilang pagnanais na maging matalino at magiging maalam sa lahat ng bagay, kaya sila namatay. Ang humawak pa nga lang doon sa prutas, mamamatay na. How much more kung kakain ka pa? Diba? Alam na natin yan, mga kapatid at mga kaibigan. Yung humawak ka pa nga lang, delikado na. Mas lalo pa kung kumain. Mas lalo talagang kumpletong kamatayan. At ngayon, hanggang ngayon, ang sumpa ng kamatayan umabot sa atin. Wala naman tayong kilalaman doon sa pangyayari na yon. Pero ang kamatayan, ramdam natin ngayon. At nakikita natin ng personal sa ating mga mata na ang tao ay namamatay. Pero ang tanong, handa na ba siya para humarap doon sa kabilang buhay? Pero kung hindi pa handa, yun ang nakakatakot. Yun ang malagim na kasasapitan ng mga hindi sumampalataya kay Kristo. Yung mga hindi tumanggap sa Kanya. Ang kanilang hihintayin ay hatol na lang. Nakakalungkot isipin, mga kapatid at mga kaibigan. Kaya ngayon, pag nilay-nilayan natin, pag-isipan natin ang mga bagay-bagay, kung tayo ba ay susunod sa Diyos o mananatili sa makamundong pamumuhay. Kayo na po, kayo na pong bahalang magpasya niyan, mga kapatid at mga kaibigan. Mahal namin kayo, katulad ng pagmamahal ng Diyos sa, sa atin. Ayaw namin kayong mapahamak. Pero kung gusto nyo talagang ayaw tumanggap sa Panginoong Jesucristo, mas pinili nyo ang magiging matigas ang puso o mas pinili nyo ang sarili nyong kapasyahan, wala na kaming magagawa dyan sa bagay na yan. Kasi desisyon yan. Pero wala pong sisihan, mga kapatid at mga kaibigan, pagdating ng huling araw. Dahil lahat ng mga pangalan na hindi nakasulat sa aklat ng buhay, Pahayag chapter twenty verse fifteen, mga pangalan na hindi nakasulat sa aklat ng buhay ay ihahagis sa lawa ng apoy. Ang lawa ng apoy, iyon ay pangalawang kamatayan. Unang papatayin yung ating pisikal dito sa lupa. Pangalawa, pag hindi mo pa tinanggap si Jesus Christ, hindi mo sinampalatayanan, hindi ka nagsisi, hindi ka sumunod sa kanyang mga utos, ang pangalawang papatayin sa'yo, yung kaluluwa mo.
Yun ang malagim na wakas ng isang taong ayaw tumanggap sa ating Panginoong Jesucristo. Pahayag chapter twenty-one verse eight, lahat ng mga lapastangan, lahat ng gumagawa ng kalapastanganan sa ating Panginoong Jesucristo, ang kanilang kasasapitan ay ang lawa ng apoy. Pahayag chapter twenty-one verse eight, iyon ang ikalawang kamatayan. Ang papatay sa kanila, ang apoy at asupre. Iyon ang papatay ng kanilang mga kaluluwa. Kapatid at mga kaibigan, sa mga nanonood ngayon, pag-isipan niyo po ito ng mabuti. Habang pwede, pwede niyo pang desisyonan ang mga bagay-bagay. Habang kaya niyo pang magsisi, pagsisihan ang kasalanan, aminin ang kasalanan, tanggapin si Jesus Christ, magpabautismo, sumunod sa utos ng Diyos. Complete package po ang kaligtasan. Simula sa pagsisisi, pananampalataya, bautismo at pagsunod. At pang-apat, marahil may hindi sasang-ayon sa akin dito, pero ito ang nakasulat sa Bible. Sambahin ang Diyos dito sa araw ng Sabat. Maraming verse po ang nagpapatunay dyan, mga kapatid at mga kaibigan. Unang bersikulo, Genesis chapter two, verse two and three. Exodus chapter twenty, verse eight hanggang eleven. Isaiah chapter sixty-six, verse twenty-two hanggang twenty-three. Marcos chapter two, verse twenty-seven hanggang twenty-eight. Lucas chapter four, verse sixteen hanggang seventeen. Hebrews chapter, chapter four, verse nine hanggang ten. Yan po ang mga bersikulo na nagpapatunay doon sa bagong langit at sa bagong lupa ng panibagong pagsamba. Ang pagsamba doon ay Sabat, hindi po Linggo. Ito po ang katotohanan, mga kapatid at mga kaibigan. Magsuri po tayo. Mag-double check po tayo sa banal na kasulatan. Dahil baka ang una niyong napakinggan ay hindi pala yun ang totoo. Magbasa, magmatyag, magsuri. Ikaw na ang tumukla sa katotohanan. Habang mayroon pang pagkakataon, desisyonan niyo na ngayon, mga kapatid at mga kaibigan. Hanggang dito na lang po tayo. God bless po sa inyong lahat, mga kaibigan. Praise God. Amen and amen.